Mga ka-surprise, surprise! It is December 1st and nandito na po tayo sa bagong city na kinakwento ko po sa inyo a while ago. And napaaga po ako, <laughs> mga surprise, surprise. So, I'm on my way po sa next city destination ko. Hindi pa po itong Makati City ang final destination natin. And as of the moment, nandito po tayo sa Dusit Thani. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, napaaga ako. Alas 10 pa po ang opening ng mall. Pero ayan, nandito na po tayo, up and about. Ayan, mga ka-surprise, surprise, gustong gusto ko itong hotel na to. It's been a year nung last ako nandito. So ngayon, i-explore ulit natin siya. Let's see kung ano yung mga bago, ganyan. Kung meron man, ganun. And, ayun. Hindi pa po ito yung final destination natin. May pupuntahan po pa tayong final city. But since nandito na po tayo sa Makati City, explore na po natin kung anong meron, mga ka-surprise, surprise. And ayan po. Ano po ngayon? It's like 9:45. And mga ka-surprise, surprise, umuulan po. So ayan. Buwis cellphone po ang mangyayari, mga ka-surprise, surprise. Good luck po sa cellphone natin. Pero ang gagawin po natin, tatakbo po tayo, mga ka-surprise, surprise. <laughs> Ayan mga ka-surprise, surprise. Sana naman <laughs> ni-rescue natin yung cellphone natin. <laughs> Hindi po, <laughs> kahit hindi po waterproof. Kaya huwag niyo pong gagayahin to mga guys. Sa mga professional lang po ito. <laughs> Sa mga professional ewan. <laughs> Ayan. So we're here na po. Ayan mga ka-surprise, surprise. Na-survive po ng cellphone ko yung ulan. Ayan. So, diretso na po tayo. But it seems na marami pong, what do you call this? Maraming guest mga ka-surprise, surprise. So, good luck naman. Hello? Thank you. So, ayun, mabigat. <laughs> We are going to push this, mga ka-surprise, surprise. Saan na ba tayo, mga ka-surprise, surprise? So we're here na sa <laughs> Dusit. And transportation concierge. Tatry lang muna nating iwan itong bag natin. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, ito po yung theme nila ngayon. Ito po yung theme nila for 2024. Ayan. So, for every lobby, ito na po yung grand lobby nila. Ayan. And then, nandun po yung pantry. Ayan. So, hindi ko po sure kung known itong buffet nila dito. So, dito na rin po yung breakfast buffet. Kung magbo-buffet po tayo, dito na rin po yun. And ito na po yung pinaka-lobby niya, which we cannot use kasi marami pong tao. Well, December 1st na po. So, marami na pong tao ngayon talaga. So, ito po yung pinaka tawag dito. Ito na po yung pinaka-lobby niya. Ayan. So, mahirap po mag-iwan ng mga bag dyan. Ayun, mga ka-surprise, surprise, hindi ganun kalaki yung lobby nitong Dusit. Pero binisit po natin siya kasi nga po, medyo 1 year na rin po tayong hindi nakakadalaw dito kay Dusit. So, binisit na po natin siya. Ayan, magpe-play ba tayo ng Cats? So, refrain. It means we cannot use the piano. So, ayun ano. So, ayun yung <laughs> ito na po yung pinaka-theme ng holiday season nila dito, mga ka-surprise, surprise.
Ano nga ba yung ano, magkwentuhan nga muna tayo mga ka-surprise, surprise. Ayun, dumaan po muna tayo dito. We're not supposed to go here, pero since napaaga po ako mga ka-surprise, surprise. <laughs> 20 minutes early lang naman na hindi pa open ang mga malls dito sa Makati area. And again, hindi po ito yung final destination natin. Iikot-ikot pa po tayo somewhere. And then, dumaan lang po tayo dito kasi nga po, hindi pa po open yung malls. So, ayun. And then, dito po sa Makati naman, magmo-malling lang po tayo. Titingnan po natin yung holiday vibes dito, katulad po nito. So, iba-iba po ang theme niyan per year sa mga malls and everything. So, iba-iba po ang holiday vibes. So, titingnan po natin kung ano yung holiday vibes dito sa <laughs> Makati area. And then, medyo mga around afternoon, we will head to my final destination, which is, hindi ko pa rin sasabihin kung saan. Pero, ayun, masusurprise na lang po tayo <laughs> lahat, mga ka-surprise, surprise. So, tara, ikot-ikot pa po tayo ng konti dito sa ano. Ikot-ikot pa po tayo ng konti dito sa ito yung pantry. So, pwede na ba tayo mag-breakfast? Gusto niyo silipin natin yung mga <laughs> menu, mga ka-surprise, surprise. Ito. So, ayun po yung menu nila. And gusto niyo mag-OOTD na tayo, mga ka-surprise, surprise? <laughs> So, ayan, may mga nagbe-breakfast na po. Mag-OOTD na ba tayo, mga ka-surprise, surprise? Sige, subukan natin dito. Ay, may nakita ako mga ka-surprise, surprise, mas okay. Meron din pala sila nitong... Shoutout nga pala to Mamu Gina. Ayun. Na-miss ko to. Diba? <laughs> So, may nakita ako dito na pwede natin pag OOTD-han. Hindi lang mga ka-surprise, surprise OOTD na... Try na nga natin umakyat dito sa second floor. Ayun. Try na natin. Tingnan nyo guys, so bawal kasi mag-loiter. Ay, ako mag-loiter ng gamit dito. So, ayan. Ito na po yung parang pinaka-grand staircase nila. So, for every, what do you call this? For every mga, sabihin na natin lumang hotels, talagang meron po silang grand staircase. Ayan.
So ayun, pinawisan po tayo doon kaya hindi na ako muna magpapakita. Ayan lang po. Try ko mag-OOTD mga ka-surprise, surprise ah.
Magiging queen ka talaga kasi yung royalty yung blood mo. Pero naman po yung right hand, ibig sabihin naging queen ka kasi napangasawa mo. Yung king, kagaya ni King
Huwag na muna tayo mag-OOTD, hindi naman. <laughs> Ito na lang yung ano, parang overlook ng, what do you call this? So ayan.
Si King
So ayun, pinawisan na po tayo mga surprise, surprise. Kaya wag na po tayo mag-expect ng <laughs> binaba ko lang sana itong backpack ko eh, no? <laughs> Pero okay lang yan. It's not about me, it's about the holiday vibes po dito sa Makati area. Since nakita na po natin ang holiday vibes sa city ko, sa bagong city naman po tayo nag-holiday vibes, and ayun po. So ito po yung theme ng Dusit Thani for 2024. Ayan. I hope I'm not too loud. Ayan. So, ayun po mga ka-surprise, surprise. Ibaba na natin itong bag natin. <laughs> What else? Tingin tayo ng... Ayan. May nakita akong magandang tawag dito. Nasa second floor na po tayo ng Dusit ha. Ayan. Tingnan natin itong portrait. Okay, let's take another look. Kasi parang hindi <laughs> nakita na ba natin kung sino yan?
So ito po siya. Is this really an Amorsolo? Amorsolo daw siya mga ka-surprise surprise, as if I know who Amorsolo is. Pero Fernando Amorsolo is, I think he is a well-known painter. So, ayan, we shall look into it soon. And then ayun, mag-ano nga tayo muna mga ka-surprise surprise, mag-OOTD tayo dito na may nakita ko magandang mirror dito, ayan. Half lang muna. Yun nga pala mga ka-surprise surprise, baka napansin nyo, ito pa rin yung suot ko last Friday. Nag-vlog po tayo last Friday and ito pa rin po yung suot ko. Why? Kasi po, nakaka-surprise surprise, naghahanap po ako ng lalabang damit or <laughs> ng i-OOTD ko for today, pero nasa maleta na po siya. <laughs> Hindi ko na po kayang maghalongkat pa. So ito na lang. Nilabhan ko naman po siya mga ka-surprise surprise, and I think it's comfortable. Komportable siya mga ka-surprise surprise. Mas may maleta pa tayo. So ayun. Ano natin mga ka-surprise surprise? Let's get the maleta. And then ayun, tingnan natin yung ano. Ito siya actually. So ayan. Irarampa natin. Ganyan. Mga sir, ka-surprise surprise, itong luggage ko ano vintage ito. So wala po tayo nung mga yung mga uso po ngayon na parang hard case ganon. Wala po tayong ganon. Pero vintage po ito. This belongs to Secret. <laughs> So ayun po, ganyan po. Ayan mga ka-surprise, surprise, nakaka 15 minutes na po tayo. Puputulin na po natin itong video. Ito na po yung sa Thani vlog natin. Dusit Thani vlog, and we will continue on. <laughs> See you soon! Na-amaze ako dun sa Fernando Amorsolo dun, yung Lady in Black. <laughs> Ayan, so tayo nga, ano naman tayo, kung hindi tayo Fernando Amorsolo, ano to? Che Guevara. <laughs> Ayan. Puputulin ko na po yung video mga ka-surprise surprise. See you soon!